Binibigay talaga. No offense naman dun sa mga nag-aaya sa akin na tara na, game, balik ka na, ito yung kwento. Parang wala talaga siyang lukso ng dugo. Parang hindi nakaka-comeback yung ano, <laughs> yung dating niya.
Ah. Di ba? Angelica pa rin talaga, di ba?
<laughs> Siyempre gusto mo na yung tahimik na buhay na meron ako ngayon, kailangan niyo akong pakitaan na talagang, ay sandali, ang ganda nito.
Oo.
Sandali, luluwas ako para dito. Kailangan ko nung manggigigil ako dun sa project eh. Yung hindi ka makakatulog. Yung parang pag pinalagpas ko to, parang panghihinayangan ko. Yun yung hinihintay kong klase ng project. Nung nag-text sa akin si Direk Jeff, kinabahan na ako.
Mm. Mm.
Kasi love ko si Direk Jeff, sobra.
Ano yung text? Ano yung text, Angge?
Hi, Angge, pwede ba kaming mag-present sa'yo ng film? Sila ni Attorney Joji nag-message sa akin. Halos sabay, same day. Parang pinag-usapan nilang i-ano ako.
<laughs>
Di ba same day yun?
Mag-tag team! Mag-tag team
Talaga.
Pero parang
sa'yo.
Ah.
same day, parang may naramdaman akong, ano ito?
By the way, meron yan ganito.
Tapos,
Oo.
May number ka ba ni Angelica Uge? By any chance?
so may ganon, may para akong napagtulungan. And then, parang bago pa mag-present, nag-message ka pa yata sa akin na parang may mag-present sa'yo sila Direk Chris. Oo, so parang may ganon, na parang, ah yes, may meeting na nga ako, may Zoom meeting, ganyan. Nung nag-Zoom, lumabas ang picture nito. Napag-usapan to. Sabi ko, ay patay. Eh syempre, pwera pa dun sa story, di ba? Na parang, alagot. Wala, parang right then and there. Parang wala na kaming ibang pinag-usapan. Parang schedule na yung next. Kasi, yun nga, tulad ng sinabi ko, hindi, mahihirapan ako pag pinalagpas ko yung project. Ayaw ko ng mga ganun eh. May, nangyari na yun sa akin before, na parang, na hanggang ngayon pinagsisisihan ko. So parang, so pag may maganda akong project na dumadating sa akin ngayon, ayokong palagpasin. Pero may mga passable naman. Pero yun nga, kasi ang tahimik na ng buhay ko, di ba? So kailangan ko ng worth it ah.
Oo, yes.
Kailangan worth it.
Ah.
So nung dumating to, worth it talaga.
Worth it talaga.
Hindi ko kayo bibiguin dito sa pelikula ko.
Ah.